Habang ipinagdiriwang ng buong mundo ang masiglang diwa ng 2025, lahat, mula sa mga kilalang personalidad hanggang sa mga karaniwang netizen, ay nagdiwang ng may kagalakan, pag-asa, at pananabik para sa mga bagong pakikipagsapalaran at oportunidad na dala ng taon. May ilan na ginawang tahimik at personal ang selebrasyon, kasama ang kanilang pamilya at mga mahal sa buhay. Ang iba naman ay pumunta sa malalayong lugar upang maghanap ng bagong tanawin at karanasan. Tulad ng marami sa atin, ipinagdiwang ng mga Kapuso Stars ang pagsalubong sa bagong taon sa kani-kanilang natatanging paraan. Mula sa pagpaplano ng magagarang salo-salo hanggang sa pagsali sa masiglang New Year's Countdown events, sinigurado nilang salubungin ang 2025 ng may estilo at saya. Narito ang mga eksena mula sa selebrasyon ng mga Kapuso celebrities at ang kwento sa likod nito. Heart Evangelista, global fashion icon na si Heart Evangelista, ay sinalubong ang 2025 ng may estilo at pagmamahal. Ipinagdiwang ng Kapuso Star ang bagong taon kasama ang kanyang pamilya at mga kaibigan. Ani niya sa kanyang caption, "Hello there 2025. Love that smile on your face." Bianca Umali at Ruru Madrid, ginawang mas matamis at di malilimutan nina Bianca Umali at Ruru Madrid ang New Year's Eve sa Kapuso Countdown to 2025 event. Inaliw ng Kapuso couple ang mga fans sa entablado habang nagbibigayan ng magiliw na tinginan. Nagpakitang gilas din sila sa kanilang solo at makapangyarihang performances. Team Legaspi, sinimulan ng Legaspi family ang bagong taon sa isang bagong pakikipagsapalaran sa Japan. Ibinahagi ni Carmina Villarroel ang kanilang family photos na may caption na, "Celebrate new beginnings with love and laughter. Happy New Year everyone!" Julie Anne San Jose at Rayver Cruz, naghatid ng kilig at saya ang magkasintahang Julie Anne San Jose at Rayver Cruz sa GMA New Year's Countdown. Pinahanga nila ang mga fans sa kanilang talento sa entablado at paminsang hosting sa event. Sanya Lopez, nagpakitang gilas si Sanya Lopez sa New Year's Countdown sa pamamagitan ng kanyang mga sexy performances. Ngunit sa backstage, nakakatuwa siyang makita dahil kitang-kita ang kanyang excitement sa pakikipagkita sa Kapuso fans. David Licauco, nagdiwang ng masayang holiday si David Licauco kasama ang kanyang mga kaibigan at pamilya. Sa Instagram, ibinahagi ng pambansang ginoo ang kanyang masayang New Year celebration, kabilang ang mga litrato nila ng Kapuso couple na sina Gabbi Garcia at Khalil Ramos. Solenn Heussaff, pinili ni Solenn Heussaff ang isang simpleng selebrasyon kasama ang kanyang mahal na pamilya. Umakyat pa sila sa rooftop upang mag-enjoy sa fireworks at magpasaya gamit ang mga sparkler. Yasmien Kurdi, tahimik na sinalubong ni Yasmien Kurdi ang 2025 Kasama ang kanyang pamilya. Ani niya sa Instagram, "Counting down to 2025 with the family by my side. Happy New Year!" Mikee Quintos at Paul Salas. Sinalubong nina Mikee Quintos at Paul Salas ang bagong taon sa makulay na lungsod ng Tokyo, Japan, kasama ang kanilang pamilya at malalapit na kaibigan. Nagtipon sila sa isang cozy na hotel room na nakapajamas, at nagkaroon ng masayang countdown na puno ng tawanan at espesyal na sandali. Shaira Diaz. Ang masayahing si Shaira Diaz, mula sa Unang Hirit ay binati ang bagong taon ng may maliwanag na ngiti. Ani niya sa kanyang caption, "Wishing everyone bright and prosperous."